Hello, magandang magandang araw at magandang gabi, magandang umaga kahit saan man kayo dito sa sa Earth. <laughs> Ayan. O saang sulok ng bansa kayo na naroroon, ayan, lalo-lalo na sa mga O F W, ayan, at mga sa mga kababayan ko dito sa Pilipinas, ayan. Ito si Infinity T V Channel, ayan. Um, sasagot tayo sa ano, sa komento kung sino ang managot sa E J K sa nakaraang administrasyon. Ayan. Bago yan, ayan, i-subscribe ninyo muna si Infinity T V Channel, ayan, para sa sunod ko pang mga ano, mga video at mga information ay ma-notify ko kayo at ma-update ko kayo para mapanood ninyo ang mga katotohanan. Ayan. Kasi marami mga fake news na ano yon, yung nalalaganap dito sa atin. Ayan. So, ngayon, i-share ninyo ang ating video, ayan, para maraming nakakaalam. Ayan, isang like, ayan, masaya na si Infinity T V Channel. Ayan, ito si Infinity T V Channel ay kakampi ng bayan. Ayan. Wala tayong uh, kinikilingan, ayan, doon tayo sa tama. Ayan. So, ito, ang E J K ay hindi yan sa Pangulo i isisihin. Kaya kasi ang ating former president before, hindi naman siya nag-utos na patayin ang mga persona na walang kinalaman sa droga. So, ang sisihin dyan, yung nag, nag-implement ng batas, yung sila ang gumalaw. Di ba? Kasi yung sinusunod nila yung sa listahan. So, bago nila i-ano, i-hulihin o itukhang, eh dapat sigurado sila. Ngayon na pala talaga. Hindi kay magtukhang lang sila nga hindi pa naman nila sure, di ba? Yun ang tawag nila nga mistaken identity. Hindi yan considered kasi tao yun. Hindi naman yun hayop na napatay mo, eh kita, katayin na lang natin. Kasi yun, tao yun eh, may buhay, may puso, may isip. Ayan. So, ang may mga mali dyan, yung mga pulis. Yan sila. Kasi hindi naman si Duterte ang nagpumatay dyan eh. Hindi naman siya ang nag, kung silonggo pa nagtiro dyan eh. Ang sabi niya, ilang beses na yan sinasabi sa mga interview, kahit sa hearing sa Quadcom, nga ang sabi niya, kung maglaban, saka patayin. Hindi naman siya nagsabi na patayin ninyo kahit hindi naglaban. Patayin ninyo nakagapos na patayin ninyo. Hindi naman siya nagsabi. Kasi si Duterte ay isang attorney yon. Alam niya ang batas. Kaya nga, tingnan nyo, ang tagal na ng panahon.
Kung mayroong mali ang utos ni President Duterte, ang ating former president, hindi nakasuhan na siya sa korte, bakit wala siyang kaso? Diba? Eh dapat nakasuhan na siya. Eh kasi kahit anong gagawin, kahit anong gagawin ng ano ng hearing sa Quadcom, hindi nila maano kay kasi ang kanilang hearing kasi is mahalata talaga na script eh. Kasi binabasa nila yan eh. Kahit na ganito ang sagot ng resource person, ito ang sinagot ng ni Duterte. After the ano the question, mayroon na silang conclusion. Binabasa na ang conclusion nila o na may grounds na. So, ako hindi ako ano, nanonood talaga ako eh sa mga hearing. Kaya kasi tinitingnan ko talaga kung may mali o wala. Sa totoo lang, noon, hindi rin ako maka-Duterte eh. Sa totoo lang. Kaso lang yung nakita ko na si President Duterte, ang naging presidente ng Pilipinas, ay may ginawa siya. Kasi yung sinasabi ninyong katiwalian, walang kat- katiwalian sa kanyang pamumuno. Kasi tinatanggal niya, ang kat- katiwalian, hindi yun E J K. Iba yung E J K, iba ang katiwalian. Ang katiwalian, korupsyon yun. Yung nagnakaw siya ng pera. Hindi naman siya nagnakaw ng pera eh. Kasi ang, ang nagkukurap nga, tinatanggal niya kahit kaibigan niya eh. Yung mga sa kabinete niya nga kahit kaibigan niya, tinanggal niya eh. Yung dati namin dati nga gobernador dito or congressman nga si Suino, sa South Cotabato yung kaibigan niya, yun ang una na tinanggal. Oh, si Duterte ayaw na ayaw niya yung korupsyon. Kaya nga, hindi natin nakita may korupsyon sa hanay niya, di ba? Kasi natakot mga congressman, mga senador, yung mga, kita mo ang mga, mga drug lords nagtatago, yung mga poser nagtatago sa panahon niya. Kaya kasi gina-implement niya talaga ang batas. Yung sinasabi niya nga drug on war. Kasi ang iniisip lang kasi ng ano, ng yung mga victims or ng Quadcom, ng hindi naman kabuuan ng Quadcom, yung si Castro. Kasi, kasi ang iniisip lang nila talaga yung biktima. Pero how about the victims na innocent people? Yan ang tanong ang ano natin. Doon tayo sa innocent people na biktima ng mga adik. Bakit hindi ano, hindi yan Bakit hindi yan, ah, ano yun, hinahanap ang mga kriminal sa mga innocent people na biktima ng mga adik? Kaya nga bakit maraming suporta si Duterte dahil yun doon sa ginawa niya. Di ba? Kasi no- noong time na yon, malinis talaga eh. Ramdam talaga. Ramdam talaga namin na luminis talaga eh. Kasi nang time na yon na hindi pa sa presidente dito sa South Cotabato, maraming adik. Maraming nare-rape dito. Maraming akyat bahay dito. Marami din dito mga snatcher. Parang hindi ka ligtas. Pag lumalakad ka ng gabi, ang bag mo or di gani, matripingan ka ng mga adik, patay ka. So, o matripingan ka, maripan ka. Dito, hindi mo alam, kahit driver, adik, driver ng jeep, ad, uh, driver ng tricycle, or van, whatever. Ha? Adik. Kasi, eh, hindi natin ano, yung time na yon na presidente siya, andun ako sa Kuwait. Dati hindi pa siya presidente, siyempre, marami ako na naririnig ng mga balita-balita about dito. Siyempre na natatakot rin ako para sa mga anak ko kasi may mga anak ako nga dalawang babae. Oh. Tapos apat na lalaki. Siyempre kahit lalaki yan sila, kung matripingan sila ng adik o di gani maimpluwensyahan sila ng droga, di ba? So nang si Duterte na ang presidente, dito na ang nag-change ang mind ko. Ayan. Pero before, duwa-duwa pa ko, fifty-fifty pa ako. Pero kasi siyempre, ang sa akin noon, um, Mindanao siya, gusto ko rin makakaroon ng presidente na galing din Mindanao. Yan. Pero yung, at isa pa, nakita rin namin ang ginawa niya sa Davao. Talagang wala na adik ang Davao eh. Kasi dati yung naga-field trip pa kami, nung estudyante pa kami ng college, hindi pa man na si Duterte noon ang, ano, ang mayor. Marami doon ano, hindi ka talaga, kailangan ang pera mo, itago mo. Alam mo anong style ko, may pera ako di sa bra ko, may pera ako di sa may, ano ko, sa medyas ko. Kaya kasi, kung mahablot man ang bag ko, may natira pa kong pera. Kag in, hindi ka talaga maka-wear ng mga jewelries na magpunta ka ng ano, ng Davao or mga relo. Kay kasi, marami mga, ano, yung mga kriminal o hindi man ano yung pang, panghablot ba yun. So, na-prove namin yan nung siya na ang mayor na talagang ano na, katulad dito sa Polomolok, yung si Lumayag ang naging mayor, naglinis ang ano ang bayan ng Polomolok. Dati walang-wala talaga yan. Gumanda ang Polomolok, nagkaroon ng malaking gym, maganda ang plaza, tapos na-minimize ang patayan. Kasi si Lumayag parang si Duterte din yan. So, kaya nga, kung ako ang tatanungin kung sino ang managot sa mga namatay nga mga mistaken identity, yung mga pulis, kay sila ang nagpatay eh. Hindi naman inutos si Duterte na patayin siya. Hindi naman siya sinabi nga ito, oh, patayin mo, di ba? Dapat ang mga pulis, siguraduhin nila ang kanilang tinutukhang. Hindi na basta-basta sila magtukhang. Lalo na kung hindi naman lang naglaban. Kasi mayroon naman kasi ng mga pulis na member ng mga sindikato. Ayan, ito theory ko lang to pero talagang mayroon talaga yan. Oo. So, ang style nila yan kay para kay Duterte i, ano, i, lahat ng mga nangyayari para kay Duterte i, idiin, patayin nila yung mga inosente para si Duterte masira sa tao. Kaya nga isipin natin yung ating initiative. Kaya kasi, o hindi natin alam, mayroon ding mga sindikato nga hindi natin alam sa pagtukang ng mga pulis, mayroon pala na nakatago-tago lang. O, tapos, pinatay yung ano, siyempre para idiin kay Duterte, para si Duterte tanan ang managot. Yun. Kasi, kung nagsabi man na si Duterte na eh, yung style nila nga para maglaban, depende man yan sa'yo. Kung maglaban ka, kung ayaw mong mamatay ka, edi nag-surrender ka na lang sana, huwag mo nang hintayin pa matukhang ka. Katulad sa pinsan ko, hindi hinintay na matukhang. Nag-surrender. Ilan nag-surrender, di ba? Milyones. Oh. Ang nahuli, ilan ang nahuli, di ba? Sobra three hundred thousand. Oh, yun ang hindi nyo na na-appreciate kay Duterte. Ang milyon nga surrenderes, ang three hundred thousand na nahuli nga buhay, ang na-focus lang kayo sa four thousand nga namatay. O, saan ang malaki? Kaya, ang atin isipin, Analyze natin ang sitwasyon. Hindi tayo mag-ano ba, ma, ma- maniwala ka agad sa mga balita. Kay kasi mayroon dyan na mga balita na para siraan ang isang individual. Kasi naki, nanood ba kayo ng mga teleserye? O, doon nyo basihan ang ano, ang ang nangyayari ngayon. Na, ngayon, nakikita nyo, nagbalik na lahat. Nabalik ang mga droga, mga magnanakaw, di, ang korupsyon, nagbalik na. Kaya nga sinisiraan si Inday Sara kay para hindi na siya makatakbo ng presidente. Kaya kasi kung makatakbo siya ng presidente at mananalo yan siya, makikita niya talaga kung ano, kung sino ang nangungurap sa pera ng bayan. Kaya guys, hanggang dito lang muna. Ayan. Ah, ito si Infinity T V Channel. Napapasalamat sa inyo at God bless you. Bye-bye!